Yan, ayun oh, may huli oh. So, 'di ba? Sabi ko sa inyo eh, iwasan nyo dun sa may left side. Sino sa atin ang dapat? So dito yung part na malubak eh. Sa parte na to ng Commonwealth. Pangit yung daan, bako-bako, hindi pantay-pantay. Ito saka dito sa may ano, UP, papasok na UP. Ito na. So hindi tayo lalabas dito kasi naka-open yung camera eh. <laughs> Naka-open lang yung camera mo. Kaya diyan ka dumadaan sa normal lane. Pero pag wala kang camera o hindi ka naka-action camera, malamang sa malamang kung saan-saan ka naman dumadaan dyan, palipat-lipat ka din ng linya. Kasi nga kamote kayo, kamote ka. <laughs> Pag naka-open ng camera, tagline. Oras na 1:00 ng hapon. Uy, satisfied customer. Maraming mali na siyang kinukubli.
Dito din, lubak din ng daan dito eh. Nakakadaan na rin dumaan dito, nakakainis din dumaan eh. Ano, tingnan mo doon oh, ang kinis, di ba? Pagdating dito hindi. <laughs> Pinabayaan eh, no? Paano ka hindi ka lalabas dito eh, bako-bako. Nakakatakot salo pag kumpul-kumpul yung mga motor dito. Tapos magkaka-outbalancean kayo, hindi magkakatamaan kayong dalawa pag kayo ay na-outbalance. So, ito mo, nauga nga yung ano ko, front camera ko. <laughs> Nawala sa align dahil sa ano, sa lubak. Ngayon ay 1:09 na ng hapon.
Isa lang ang tip na tawag dito, mali. Isa sa mga tatandaan nyo dito, pag dito kayo dadaan sa Commonwealth, iwasan nyo yung bababad kayo doon sa kaliwa, sa left side, kung kayo ay nakamotor. Kasi bandang U-turn, may mga nag-aabang dyan. At, ibig sabihin, kailangan tansyado mo yung, kung ikaw mag-U-turn, dapat tansyado mo yung distansya bago ka mag-U-turn. Kasi pag nakababad ka sa kaliwa, huli ka. Yun ang isa sa mga inaabangan nila dyan eh, yung mga mag-U-turn. Kasi alam nila na ang mga motorista, eh bumababad sa kaliwa yan bago mag U-turn kahit malayo pa. So mga 200 meters away sa U-turn slot bago ka bumaybay pa U-turn. Yun na, yun. Iwasan ko. <laughs> Kahit tagmalas, tagmalas. Pagkas. Ano man? Putok, ba't ganon? Anong bot? Mano ka? Oh, siyempre lalabas ka sa exclusive motorcycle lane, may nakaharang eh. Ay, hindi, wala, ayan oh. So nakadaan tayo ngayon. So usually kasi nagkakaroon ng tinda dito eh. Mga nagtitinda ng gulay. Oop.
So anong gagawin mo? Lalabas ka o hintayin mo? Diba? So lalabas na lang ako, ba't ko antayin maano yan? Balik na lang ako rito. So kung lumabas ako, diba? So multa na yun, 500. Kung naispatan ka ng ano, ibig sabihin na ang laki ng chance na maano ka, mahuli ka. O yan, exclusive motorcycle lane ngayon, terminal ng bus, anong jeep. So ayan, may harang. So lalabas ako. Sa bus lane ng EDSA, bumaybay ka lang ng ilang segundo sa ganito. Yan, ayun oh, may huli oh. So, di ba? Sabi ko sa inyo eh, iwasan nyo dun sa may left side. Ang agang hulihan no, no? Ano pa lang, oras pa lang, oh, alauna. So buti na lang, wala sila sa ano. Oh, partida, nandun pa sila sa kitang ano, parte ng Commonwealth. Hindi sila dito banda kasi dito kurba eh. Hindi basta-basta makikita. Doña Carmen.